Abroad daw ako. Bakit daw hindi ko daw madala-dala si Mrs. sa Jollibee, sa McDo, sa KFC? Bakit daw kumakain daw kami sa fishbowlan at saka sa mga vendor o bintahan ng palamig sa gilid-gilid? Nakakahiya daw ako. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang dating OFW. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Sa araw nga po palang ito, pupunta kami ni Mrs. sa bayan. Kasi nga magro-grocery kami kasi wala na kaming mga grocery. At syempre, umagang-umaga nga po pala dito umulan. At syempre dahil wala tayong sariling sasakyan, kaya nag-tricycle tayo papuntang kanto. Alam nyo na, mahirap lang tayo. Wala tayong sariling sasakyan kaya magko-commute lang tayo. At syempre may dala-dala nga po pala kaming plastic kasi nga ibibigay namin sa asawa ng katrabaho ko sa Saudi Arabia. Nagpadala kasi siya ng mga chocolate sa mga anak niya. Syempre, alam niyo naman tayo, friendly tayong OFW. Yan na nga po. Kasama ko nga po pala si Mrs. At syempre, umuulan nga po pala kaya medyo malamig at may dala po pala kaming payong. At syempre, fast forward nga po pala natin. Nandito na nga po pala kami sa pinakahanto o highway dito sa amin. Ang tawag nga po pala dyan ay San Julian. At syempre, nag-aabang nga po pala kami ng masasakyan. Kaso nga lang sa pag-aabang namin, may nakita kaming bus. Diyan nga po pala takot si Mrs. kasi when it comes na sumasakay siya na may aircon, automatic yan, nahihilo siya at medyo nasusuka. At syempre, ganito pala kahirap humugot ng pamasahe. Alam niyo ba, dati nung bata pa ako, 8 lang ang pamasahe. <laughs> Ngayon, grabe. Parang ayaw ko nang gumala. Parang ayaw ko nang pumuntang bayan. Kasi yung pamasahe pa lang, lagas na yung bulsa mo. Mahirap talaga pag walang sariling sasakyan. Kaso, wala tayong magagawa. Yan nga po pala, nag enjoy si Mrs. at nag enjoy rin ako. Pero napapakamot ako kahit walang makati. Kasi ngayon ko lang nalaman na 20 pesos na pala yung pamasahe. At syempre, nasa bayan na nga po pala kami at dumaan po pala kami sa CSI. Ang CSI nga po pala dito sa aming probinsya ay sikat po dito. Yan po yung pinakamalaking CSI o supermarket dito sa aming bayan. Yung mahigit 2 taon ka lang na hindi nakauwi sa Pilipinas. Pero alam nyo ba, <laughs> ninenervyos na ako sa mga presyo dito. Parang gusto ko nang bumalik ulit sa pagiging abroad. <laughs> Grabe, ang mamahal ng mga presyo. Yung 1,000 mo, parang wala lang, parang 100 lang. At syempre, fast forward natin. Pagkatapos nga po pala ni Mrs. mamili, yan na nga po. Nakapila na po nga ako sa counter. May loyalty card po pala kami. At ganyan po pala kasaklap bitawan yung 1,000. At shout out nga po pala kay ate. Pasensya ka na po ha.
Kilala mo ako pero hindi po kita kilala. Pero shout out at humihingi po ako ng patawad kasi hindi talaga kita mamukhaan. Kasi ang tagal-tagal ko na po na hindi umuwi sa aming probinsya. Grabe, iilan lang yung binili namin pero <laughs> parang ayaw ko nang bumili, parang ayaw ko nang kumain, parang ayaw ko nang maligo, parang ayaw ko nang uminom. Kasi lahat ng bilihin ang sakit, ang mamahal. Yung 1,000 mo, parang wala lang, iilan-ilan lang. At syempre, fast forward natin. Pumunta nga po pala kami sa looban ng aming palengke. Ganito pala yung palengke ng Malasiqui dito sa aming probinsya. O diba? Ang daming nagbebenta, kaliwat kanan, may gulay at iba't iba pa. Pagkapasok nga po pala namin sa aming palengke, alam nyo ba, pati saging ang mahal. Pero sariling produkto naman, dito lang naman yan sa Malasiqui, marami yan. Pero grabe, saging, mahal. Parang ayaw ko na rin kumain ng saging. Pero wala tayong magagawa, nandyan si Mrs. eh. Mahilig kasi si Mrs. sa mga prutas. Kaso nga lang sabi ko, bakit ganun? Parang ang mamahal na lahat dito. Ang sabi niya, talagang ganyan dito. Kahit saang lugar naman, lahat nagmamahal. At syempre, fast forward natin. Yan na nga, naglakad-lakad nga ulit po kami ni Mrs. Bumili nga po pala siya ulit ng upo. Kaso nga, nakikipagtawadan siya. Ang sabi naman ni ate, pinapatawad na daw po siya. Wala naman daw po siyang kasalanan. Ops, joke lang. Ang upo pala dito ay by peraso. May 15, may 20, may 10, may 5 piso. At shout out nga po pala kay ate kasi nagpatawad siya ng 1 piso. O diba? Ang galing ni ate. Pinatawad nga kami 1 piso. Pero okay lang. Alam ko naman, naintindihan ko naman na nangungupahan din lang sila ng kanilang pwesto. At syempre, tangkilikin natin ang sarili nating produkto. At syempre, fast forward ulit natin. Pumunta nga po pala ulit si Mrs. sa bentahan ng alamang. Opo, alamang na naman ang uulamin namin mamaya. For sure yan. Ops, joke lang. At syempre, nakita nga po pala namin si nanay. Sabi niya, bumili na lang daw po kami ng kanyang benta kasi wala pa daw siyang benta. Kaya syempre, si Mrs. kasi napakabait niyan at matulungin sa mga kapwa. Kaya sabi niya sa akin, bili na lang daw siya ng lansones. Kasi nga, natulungan na nga daw siya, nakatulong pa siya ng kapwa niya. O diba, ang bait niya. Kaso nga lang, sabi ko bili na rin siya ng rambutan. Sabi niya nga naman, wala na, wala na tayong pera. Kaya sabi ko, okay lang yan. Kahit papaano, kahit sa maliit na bagay, nakatulong ka, ang sabi ko. Yan nga po pala, dumaan po pala kami sa bentahan ng karne. Aba, ang bibibo ng mga ate dito. Pero natatawa ako ha, kasi mga bibo sila, sigurado tanggal ang stress mo. Kaso nga lang, sigurado, butas din ang bulsa mo.
Kahit mga karne pala, mamahal na rin. At syempre, fast forward nga po pala namin. Kala ko, karne lang ang mamahal at grocery. Pati kangkong na rin. Alam nyo ba, magkano isa? 10 na rin ang kangkong. Grabe. Samantalang noon, nung bata pa ako, 3 pesos lang yan. Pero ngayon, 10 na. Ouch, masakit. At syempre, fast forward natin. Yan nga po pala, yung inaalmusal namin palagi. Opo, yan nga po pala. Alam nyo, hindi ko kinakahiya na almusalin ang tuyo. Napakasarap kaya niyan. At maraming natulungan. Yung iba kasi pag kumain ka ng tuyo, pinagtatawanan ka. Sasabihin, abroad ka? Tuyo ang uulamin mo? Ganon, hindi ko maintindihan. Ano ba nakakahiya sa tuyo? At syempre, fast forward natin. Namili nga po pala kami ng mga tinapay pampasalubong kay Lola at syempre sa ating magulang. Alam nyo, kahit maliit na bagay, pasalubungan nyo ang inyong mga ina. Kasi nga, hindi naman nila hinahanap yung kalaki o quantity ng ibibigay nyo. Hangad lang nila yung bigyan nyo sila, ibig sabihin lang nun ay hindi nyo sila nakakalimutan. At yan nga po pala, bumili kami ni Mrs. ng palamig dito sa Gedli. At hindi po pala kami nag-McDo, Jollibee o KFC. Kasi nga sabi nga ni Mrs., mas masarap mag-bonding o mag-date dito sa Fishballan kaysa McDo, Jollibee. Kasi hindi naman kami mayaman at di naman po kami kagaya ng iba na porket abroad, nagpapa-impress na sa iba. Ako kasi, masaya na ako sa ganitong pagkain. Opo, tama po kayo sa narinig nyo. Alam nyo ba, nung nag-aaral pa ako, sa ganitong pagkain lang, ang saya-saya ko na. Makabili lang ako ng fishball na 10. At syempre, may sabayan mo pa ng kwek-kwek. Nako, solved na ako. At syempre, ganito pala kami magbanding ni Mrs. habang nasa bakasyon po ako. Di ba? Simple lang, pero masaya na. Nakapag-bonding ka pa, nakatipid ka pa. At syempre, dahil nandito ka sa aming video, maraming maraming salamat sa panonood. Baka pwede naman po makisuyo, pakishare, pakifollow, at huwag nyo na rin po skip ang aming ads kasi nga may pagtutulungan tayo sa lahat ng mga kikitain natin. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye!